Araw-araw, marami tayong pinipiling desisyon tulad ng kung ano bibilhin, saan magtatrabaho, o paano mag-ipon ng pera. Pero naisip mo na ba kung paano itong mga simpleng pagpili kapag ginawa ng maraming tao ay nakakaapekto sa buong ekonomiya natin? Ito ang isa sa mahalagang tanong na tinutulungan tayong unawain ng economics. Ako si Abdani at para simulan ang pag-aaral sa kawili-wiling paksang ito, tignan natin ang pangunahing ideya nito, ang 10 prinsipyo ng economics. Alam mo ba ang kasabihang walang libreng tanghalian? Sa economics, totoo ito. Ibig sabihin, sa tuwing tayo ay may gustong makuha, kailangan nating magsakripisyo o isuko ang ibang bagay na mahalaga rin sa atin. Sa bawat desisyon, mula sa pagpili ng bibilhing pagkain hanggang sa kung saan natin gugugulin ang ating oras, laging tayo ay may kailangang ipagpalit. Sa madaling salita, walang makakakuha ng libre. Lahat may kapalit.
Tama! Ito ang tinatawag nating opportunity cost. Sa madaling salita, ang opportunity cost ay ang pinakamahusay na alternatibo na isinuko mo para makuha ang pinili mo.
Halimbawa, kung pinili mong mag-aral para sa exam sa halip na manood ng sine kasama ang mga kaibigan mo, ang opportunity cost mo ay yung saya at karanasan ng panonood ng sine kasama sila.
Kaya, sa paggawa ng anumang desisyon, dapat talaga natin isaalang-alang ang opportunity cost na kaakibat ng bawat posibleng aksyon. Ano yung pinakamahalagang bagay na kailangan mong bitiwan para sa pinili mo?
Secret!
Paano nga ba gumawa ng isang desisyon? Ang paggawa ng desisyon ay sa pamamagitan ng pagtingin sa mga maliliit at paunti-unting pagbabago. Ito ang tinatawag nating marginal change.
Sa marginal change ay ang pagdedesisyon sa paraan ng paghahambing ng marginal benefits at marginal costs.
Wow, rational person. Ang kapalit ng anumang desisyon na pipiliin natin, ito ay may tinatawag na incentives o insentibo. Ang mga insentibo ay susi sa pagsusuri kung paano gumagana ang mga pamilihan. Halimbawa, kapag tumaas ang presyo ng isang mansanas, nagdedesisyon ang mga tao na kumain ng mas kaunting mansanas. Kasabay nito, nagdedesisyon ang mga nagtatanim ng mansanas na kumuha ng mas maraming manggagawa at mag-ani ng mas maraming mansanas. Sa madaling salita, ang impluwensya ng presyo sa ugali ng consumer at producer ay mahalaga sa kung paano inilaan ng ekonomiya ang mga limitadong yaman.
Ito ay tinatawag na pagbabarter o trading. Ang kalakalan ay nagpapahintulot sa mga bansa na tumutok sa kung saan sila mahusay at makinabang sa mas malawak na pagpipilian ng mga produkto at serbisyo. Ang mga Tsino, gayon din ang mga Pranses, Ehipsiyo at Brazilians ay kasosyo natin sa pandaigdigang ekonomiya gaya ng sila ay mga kakumpetensya rin natin.
Sa isang market economy, kahit walang sentral na tagaplano, ang individual na naghahangad ng sariling interes ay maaaring magdulot ng pangkalahatang kapakinabangan.
Ayon kay Adam Smith, ito ay tila ginagabayan ng isang invisible hand. Gayunpaman, mahalaga ang papel ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga patakaran tulad ng karapatan sa pag-aari at pagpapanatili ng mga institusyong kinakailangan para gumana ng maayos ang merkado. Kinakailangan din ng pamahalaan upang itaguyod ang kahusayan at pagkakapantay-pantay sa ekonomiya.
Kumbaga, nandyan ang pamahalaan upang makatulong sa ikabubuti ng kinalabasan ng isang merkado. Ang kakayahan ng ating bansa na lumikha ng mga produkto at serbisyo ay maaaring maapektuhan sa anumang patakaran na ipatupad ng ating gobyerno. At ang kakayahang lumikha ng produkto at serbisyo ay nakadepende sa antas ng pamumuhay ng ating bansa.
Maliwanag ang pangunahing ugnayan ng produktibidad at antas ng pamumuhay. Ang pagtaas ng produktibidad ang tunay na nagpapataas sa antas ng pamumuhay, hindi lamang ang mga unyon o minimum na sahod. Kaya, upang mapabuti ang antas ng pamumuhay, dapat pagtuunan ng pansin ng mga gumagawa ng patakaran ang pagpapataas ng produktibidad sa pamamagitan ng edukasyon, kagamitan at teknolohiya para sa mga manggagawa.
Kung ganon, gumawa na lang tayo ng maraming pera!
Mas lalong lalala ang inflation ng bansa natin kung ganon.
Ang pangunahing sanhi ng malaki at tuloy-tuloy na inflasyon ay ang pagdami ng pera sa sirkulasyon. Kapag labis na dumami ang pera na inilalabas ng gobyerno, bumababa ang halaga nito. Ipinapakita ng kasaysayan, tulad ng sa Alemanya noong 1920s at sa Estados Unidos noong 1970s at 1980s, na ang pagtaas o pagbaba ng inflation ay direktang nauugnay sa paglaki ng bilang ng pera. At mayroon pang mga karagdagang problemang dulot ang inflasyon.
Bagamat ang pangmatagalang sanhi ng inflation ay ang pagdami ng pera, ang panandaliang epekto nito ay mas masalimuot. Ayon sa maraming ekonomista, ang pagdagdag ng pera sa ekonomiya ay nagpapalakas ng paggastos at demand. Sa kalaunan, tataas ang mga presyo, ngunit sa simula, manghihikayat ang mga kumpanya na umupa ng mas maraming manggagawa at mag-produce ng maraming produkto at serbisyo na nagresulta sa mas mababang unemployment. Ang mga gumagawa ng mga patakaran ay kayang pagsamantalahan ang panandaliang trade-off sa pagitan ng inflation at unemployment sa pamamagitan ng iba't ibang instrumento ng patakaran. Sa pagbabago ng halagang ginagastos ng gobyerno, ang halagang binubuwisan at ang halaga ng pera na naiimprinta, ang mga gumagawa ng patakaran ay kayang impluwensyahan ang pangkalahatang demand para sa bilihin at serbisyo. Ang pagbabago sa demand naman ay naiimpluwensyahan ang kombinasyon ng inflation at unemployment na nararanasan ng ekonomiya sa panandalian.